Good morning mga kayamers! Uh, for today's video, uh, magluto tayo ng uulamin natin. So buti na lang may dala yung kuya ko ng manok, buong manok. So lulutuin natin ay magtinolang manok tayo. Uh, simpleng luto lang ng sabaw, sinabawang manok. So ayan, nagpapakulo na tayo ng tubig. So ayan guys, uh, kumukulo na at titingnan na natin. So naglagay na pala ako dyan ng uh, tanglad, sibuyas at kamatis. So ngayon ilalagay na natin yung manok. Yan, malalaking manok ang ilalagay natin. Paa yan, medyo yan, hinawa-hiwa ko yan. So at ating tatakpan para mabilis maluto. So ayan guys, uh, kumulo na. Medyo luto na yung manok at lalagay na naman natin na sayote. Sayote lang lalagay natin kasi wala tayong uh, papaya. Uh, sayote lang. Okay na yan. At takpan natin ulit. So hayaan lang natin kumulo, kumulo ulit uh, para maluto yung sayote. So ayan guys, uh, buksan na naman natin. So timplahan na natin to guys. So maglagay muna tayo ng asin. Tapos maglagay din tayo ng M S G.
At tikman na natin guys. Hmm. So ayan na guys. So nilagyan ko pala yan ng ano, malunggay, di ko na pakita kanina. Hmm, nakalimutan kong i-open yung camera. So yun lang.